Yun. Ang issue nito ay nagbabasa yung ignition coil, oh. Nagbabasa. Dumadaan sa spark plug seal, oil seal. Yan. Takpan natin. Alog na siya, oh. At saka matitigas na. Punit na, no. Sige. Ngayon, dahil hindi natin mapalusot yan doon kung hindi natin tanggalin tong plastic na to.
Ito.
Yan. Yan.
Tunog pa.
Dito ka muna po sa papunta doon.
Kapal naman.
Dito na rin. Yan.
Haba dapat ginamit mo.
Katagalan tong ano to, wala na tong ganito. Mabibiyak mo to katagalan.
<clears throat>
Dual V V T I.
Hmm. Hindi mo kasi may lusot yan kung di mo tanggalin tong ano. Kaya, ma kaya maisipan natin, malinis natin to. Kasi nakabaklas, wag dyan, dyan. Dito, dito lang, dito lang sa ilalim ta. Pasuksok lang sa ilalim. Hmm. Yan, pasuksok lang sa ilalim son, wag sa yan, ganun lang porma. Sa ilalim ang pasuksok.
Hirap, di ko mapwesto.
Hirapan talaga kasi pasuksok sa ilalim.
Yung sa akin ganyan ba ang pagkabaklas?
Oo, yun, grabe putik.
Ha?
Kaya linisin na rin natin mga idol, kita mo itsura, oh. Oh, grabe putik ay ay, kadami.
Ano yan?
Linisin na rin. Dami putik.
Mas malinis pa nga to, yung binaklas mo, yung pagka
Kaya ito, matatanggal na ito mga idol, ito mo. Natatanggal ng wheel seal niya. Oh. Yan, paglagay mo nito, katulad niya, napudpudpud niya, lalag, maglagay ka talaga ng silicone. Kasi napupudpud na, oh.
Isang, li
Tingnan mo itsura, oh.
isang libo na to, apat.
Oh. Yan, ito mga wheel seal niya.
one fifty isa yan eh.
Mm. Ito wheel seal niya.
Isang libo na apat yan.
Hinawi mo siya idol, para ka naghawi ng ano, oh. Parang nagpatina ka style ito. Oh. Grabe ba? So kulit ito. Ang issue lang ito idol, ha, nagbabasa lang na yung nagbabasa yung coil. Yung langis. Mm. Yun, ito nakita namin. Pag binuksan natin, ito makikita mo. Dapat ganitong kulay niya, no. Yan, dapat ganitong kulay niya. Orange. Mm.
Yan. Kita mo? Oh, oh, oh. Kita mo yan? Yan. Dahil linisin natin, binaklas na natin eh. Kaso yung makina, hindi natin maano kasi putik talaga. Refresh ang kalaban lang ito, refresh. Sasabihin nila ano, hindi makuha yan sa flashing. Oh. Ito, ito, dikit na dikit na to. Hmm? Makuha pa flashing to. Makuha. Hmm? Kaya pala may tagas idol, may butas siya. Yan. Dikitan natin ng epoxy. You know. Yan, may butas siya. Kaya pala tumatagos, nagkatas yun ah. Andito yung butas niya sa ilalim. Nandito yan, nilagyan ko ng epoxy. Diyos, matigas na rin kayong oil seal, no? Matitigas na yung oil seal din. Maputik pa. Yan, lagapit natin. Natin ng seal. Kasi nga, hindi nakaaya-aya yung ano, tira mo. Pudpud na. Yan na, pudpud na siya. Hindi na maganda. Kaya lagyan natin ng silicone bago natin ipasok. Ano. Ito, tulak lang natin yan. Pababa. Yan ah. Yan. Ilibi lang natin, idol. Yan. Punasan natin mga excess. Yan o. Nakabitan natin. Punasan lang natin yung mga natitira para malinis tingnan. You know.
Sir, ewan daw sir.
Yan o. Yan, titingnan natin kung okay. Yan. Okay na yan yun. Yung kanyang ano, tulak pa natin kasi may butas to siya. Tulak natin bahagya.
Ay, doblehin ko na lang kasi
Yan. Yan. Nakapit na tayo itong isa ngayon. Kapit na natin lahat. Kasi nakadikit lang to siya mga ka-idol. Uy, punasan mo to ta. Di tuyo yan. Lahat ng lapatan yan, dapat tuyo yan, no? Lahat ng lapatan yan. Dito natin idikit yan, no? Lahat yan, no? Yan. Hanggang dito. Yan. Lahat ng bakat niya na dinikitan niya. Ilalagyan natin ng seal. Na natin. Okay, salpak ko na. Okay, ganyan porma. Malinis ng lapatan. Yan. Tapos idiin mo lang siya, idol. Yan. Tapos may technique pa tayo niyan para kumapit siya. Yan. Natin ng pangpat matigas para matigas yung ating ginawang seal. Okay, start. Yan. Nanda na yun. Kung malaman natin yan kung magbabasa pa rin.